Hello guys, andito na ako ngayon sa Pilipinas. So, pang isang linggo na ako na ngayon. At tingnan nyo, nakapakarami ang aking nilabhan nung isang araw, ganyan karami. Hoy! At sa sobrang init dito, isang araw lang talaga tuyong-tuyo na yan. At mamaya titiklopin ko. Napaka-haggard ko na. Grabe kasi init dito. Ngayon, haggard pa. Sa, malala pa ang trabaho ko. Yun na sa abroad, cellphone, punta doon sa kwarto ng alaga ko. Eh dito, parang all around, matik na haggard na haggard talaga. So, ayan oh. Tingnan natin. Grabe ang init sa labas. Tapos na ako mananghalian. Ang pananghalian ko is saging at saka, tawag nito, ginamos. So, naglaga kayo na ng saging tapos ang sausawang ginamos o asal ka. Napakasarap. Ito yung buhay na masarap talaga pag nanirahan ka dito. Lalo-lalo siguro sa probinsya. At tingnan nyo, makikita nyo naman sa labas na grabe, yung harap ng aking bahay. Ayan oh, harap ng aking bahay ay daanan ng mga sasakyan. Sobra. Kaya may dumadaan dyan ng mga truck, kotse. Ganon katindi yung ano dito at ang init pa. Ngayon ay magsiswimming sana kami dahil libre ng samahan. Ay, sabi ko, parang nakakapagod na panay swimming. Hindi lang nakakapagod. Yung gastos kasi kung mag-swimming ka, siyempre magagastos ka. 'Di ba? Ayun ang mahirap eh. Kaya sabi ko, ay, ayoko muna mag-swimming kasi nga uuwi, totally uuwi rin naman kami ng probinsya. Ay, lubos-lubosin na namin yung ano, pagligo doon. At least yung dagat libre. At hindi lang libre ha. Hindi lang libre. Yung bahay ng nanay ko tabi pa talaga ng dagat. Kaya nga, pwedeng makapag-vlog, makapamasyal na maga, nakaka-relax. Nakaka-relax pag sa probinsya at lalong-lalo na yung bahay ng nanay ko ay tabing-tabi talaga, sobra. At mamaya naman, so ano oras ko kaya yung titiklopin? Oh, sa dami ba naman? Ang dami, ang dami kong tiklopin. Tingnan nyo, napakarami, sobra. Sobrang dami. Naku, kahit mga palagay ko, 2 araw hindi matatapos yung tiklopin na yan. Nilabhan ko yan, 2 araw ko rin yan nilabhan. Imagine niyo, 2 araw ko nilabhan yan hanggang ano na ngayon, pangatlong araw. At di ko pa alam kung anong oras ko maumpisahan yan dahil sa dami. Ay, grabe ang sakit sa ulo. Mainit, masakit sa ulo. Andyan pa, dagdag pa yung labahan namin. Ang tindi. At saka mga langga ha, ang bilis ng pera, ang pera dito, ang bilis. Ang bilis maubos ng pera dito. Grabe. Intimano yung gulay na dating tagsa 10 piso ang tumpok ng kangkong lang ha. Imagine mo yung tali ng kangkong, talbos. Ay, ngayon, wala na. 25 na ang tali ng talbos at saka kangkong. Nakakalula ang presyo talaga dito. Habang tumatagal yung 1,000 mo ay para ng 100, hindi lang 100, para ng 50 pesos sa ngayong panahon. Dahil sa mahal ng bilihin.
Gulay na lang, grabe pa. Sili, mga kanyan, yung antimano. Kaya nga, kanina yung pananghalian namin is ang ginawa ko, naglaga na lang ako ng saging, pagkatapos bumili na lang kami ng lutong ulam. 60 ang isang order, 120. Yung 120 na yan, pag bumili ka ng lulutuin mo, ay naku, kulang pa. At least yung 120, solve ang ulam. Nakakaulam na kami ilang tao. Kasi sagana sa sabaw. Sa sabaw na lang babawi. Sa ngayong panahon, hindi na ulam ang kailangan. Sabaw na lang, sapat na. 'Di ba? Sa mahal ngayon ang bilihin. So mga langga, ito lang aking ibabalita sa inyo. Ayun, ang aking labahan nagtumpok for today's video.